Alright mga Ka-Buddy, so konting trivia lang, no? Alam nyo ba na itong Botanical Garden ay isa sa mga kilalang lugar dito sa Baguio mga Ka-Buddy? At syempre pag sinabing Botanical Garden, so kilala siya sa mga halaman. Pero ang isa sa pinaka-historical talaga dito mga Ka-Buddy is yung tunnel na ginamit ng mga Hapon noong World War II. Ang haba nito is nasa 150 meters yata mga Ka-Buddy. Tara, puntahan natin. Right mga Ka-Buddy, so ito na yung papasok sa may tunnel nila mga Ka-Buddy. Ito yung tunnel. Come on, baby. Yan, ito yung entrance niya mga Ka-Buddy. Hindi ba ikaw scared pumasok dyan, baby? Ha? Gusto mo ba pumasok? Baby? Takot ikaw? Go. Go, go. Right mga Ka-Buddy. Sobrang dilim. Ayan, kasama ko yung anak ko. Yan, may hawak ng flashlight. Don't be scared. So, left, baby, left. Go to left. It's okay, it's okay. Ang tapang ng anak ko mga Ka-Buddy, oh. Hindi siya natatakot dito. Ayan, buti may naabutan kami. Alright.
Ano to? Ba't ang dami? Dami si Arian lang makikita sa video.
Oo. A reaction video. Ate sa mo terrain. Dito, dito, maturo ka na niyo. Wala tayo makawid.
Go, baby.
Uy.
Ang tapang ng anak ko mga Ka-Buddy, no?
Ano sa sapatos?
<laughs> Yung mami niya nagpaiwan na sa labas, hindi sumama.
Ang balik naman na dito. Oh, gagi, naka-white ka ba eh?
Oh my God, my white shoes.
Oh my God.
Hindi ako malaliya.
Gagi, paglabas mo dito, La Union na.
Masikip pala dito.
Banggar.
Ang lalim na natin, alam natin pa ba? Ano ba ito?
Daw, laki na exit na kung wala naman. Just follow
the process. Gagi ba naman?
Oh my God. Relate natin to. Ano na, boss?
Ano, maling wrong stick.
Wrong hole.
Bababa ulit kaya tayo. Ayan, lead the way. Wrong hole na dito. Wrong hole.
Daddy, alis na tayo dito.
Okay, it's okay. Pag palabas na ito.
Siyempre tayo mo lagi, Jay. Ako, hindi ko maano.
Nakita ko na lang.
Opo, di, palabas na tayo.
Babalik.
Palabas na.
Woo!
Yay!
After how many weeks?
Yung palabas na
Yay!
Nakatakot nito.
Takot ikaw? Baby, ayos mo yung flashlight. Ayusin mo yung flashlight.
Di na ako takot.
Hindi, di ko takot. Akin na, akin na. Akin na. Ilawan ko ni Daddy.
Di ko alam kung
Yan. Ayan yung anak ko, mga Ka-Buddy. So, ayan. Nakalabas din kami. Alright.
Babalik lang ba?
Pabalik?
Eh.
Malayo po.
Lapit lang.
Baby, wait.
Parang maze.
Alright mga Ka-Buddy, so nakita nyo nga, pumasok kami doon sa may cave. Yung kuweba na yun mga Ka-Buddy is ginamit siya ng World War II ng mga Hapon. Ginamit nila yung cave na yon para mag-transport ng pagkain mga Ka-Buddy. So nakakaba pala. Buti na lang may kasabay kami mga lalaki na nasa unahan, kasi kung kami lang nung anak ko baka na kinakabahan din ako. Actually kung napapansin niyo yung anak ko, gustong gusto niya na lumabas mga Ka-Buddy. Kasi sobrang dilim at sobrang kitid ng ano, ng daan. So thanks God kasi na-overcome naman namin ng anak ko yung takot sa mga ganong masisikip na lugar. Ang dami kasing pasikot-sikot, ang daming mga butas. So hindi mo totally sure kung saan ka lalabas. Alright?
Bye!
Galing nga.